Welcome back mga ka-AlDub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mister Destiny. At magpag-uusapan po natin itong mga katanungan kay Menggay na kumbaga kung titignan nyo po raw yung kasuotan ni Menggay, talagang mapapansin nyo na nanay na nanay na nga po ang dating ni May, no? Kung titignan nyo, marami nagsasabing parang may anak na si Menggay, parang kumbaga yung balakang niya, et cetera, et cetera. Di po ba? Alam nyo, hindi tayo eksperto ha. Ako, hindi, hindi ako nagmamarunong. Pero base na lang po yan sa mga nagkokomento po sa Eat Bulaga Live. Sabi ko nga po sa inyo, kung manonood po kayo ng Eat Bulaga, lalo na po sa live niya sa Facebook, sa YouTube, doon nyo po mababasa yung mga komento. Doon nyo po mababasa yung mga kumbaga nagaganap at mga nangyayari. Kasi ako, sabi ko nga, dito sa channel ni Mister Destiny, lahat naman po, kumbaga tinitignan natin, lahat naman po nababasa natin, napapakinggan. Kaya yung iba hindi po nila alam yung mga reaksyon ng mga viewers po ng Eat Bulaga. Tapos sasabihin nila, hindi Mister Destiny, fake news ka. Hindi naman yung totoo. Hindi po kasi nila alam. Hindi ko naman po yan malalaman kung hindi rin naman po sila nagkokomento. Hindi ko naman po yan malalaman dahil boycott ko nga po, di po, di po ba? Kaya sabi ko sa inyo, pagka titingin kayo at magbabasa ng live sa YouTube at sa Facebook, doon nyo lang po malalaman, doon nyo lang po makikita na tama naman yung sinasabi ni Mister Destiny na may mga segment talaga ang Eat Bulaga na boring. May mga time na hindi talaga siya pumapatok sa panlasa ng mga viewers. Lalo na nga po ang mga legit Dabarkads na parang may kulang. Diba? Yun yung sinasabi ko mga ka-AlDub na eh, kumbaga sinasabi nila, nako ano ka lang eh, ganito ka lang, ganun ka lang, kaya nasasabi mo yan. Di po ba? Kaya nga sabi ko sa inyo, ako kampante lang ako, relax lang ako, okay lang po sa akin yung mga ganyan. Hindi na naman natin kailangan pang kumbaga ipahayag yung mga bagay-bagay na sa tingin po nila eh fake news lang. Hindi po ba? Real talk mga ka-AlDub. Kaya sabi ko sa inyo, yung AlDub hindi talaga nawawala yan. Ang AlDub na andyan lang yan sa Eat Bulaga. Nag-aantay lang na dumating yung panahon na magsama din po sila Menggay at Tisoy. Dumating yung panahon na matapos na yung kontrata ni Alden sa Eat Bulaga, ah, sa G M A Network. Na ito na nga po yung hinihintay natin na pagpasok ng twenty twenty-five. Ay magpo-focus na po si Alden Richards sa kanyang bagong yugto ng twenty twenty-five. Yan po yung aabangan natin kasi kumbaga wala na eh. Sa dami po ng mga artista ng G M A Kapuso, talagang kailangan na muna nilang magbawas. Kailangan na nilang kumbaga magbigay sa mga baguhan. Kita nyo yung ano, All Out Sunday. Di po ba pansin nyo, halos karamihan doon nagiging bago na. Halos karamihan doon yung iba bagong mukha. O sabihin nyo, eh hindi naman kami nanonood, Mister Destiny. Yun nga po eh, pero yung mga artista po doon, mga bigatin dati yun eh sa A B S C B N. Mga kumbaga sikat sa A B S C B N ng mga panahon <clears throat> na hindi pa nagsasara ang, G, ang A B S C B N. Totoo naman po yun eh. Kaya lang sabi ko sa inyo, mas marami po kayong malalaman, mas marami po kayong maiintindihan kapag naandito kayo sa channel ni Mister Destiny. Lahat po dito, pinapaliwanag natin kung sino nga po ba yung trending, kung sino nga po ba yung pinag-uusapan, kung ano na nga po ba yung nangyayari, kung totoo ba yung mga sinasabi ng iba. Lalo na nga po pagdating kay Alden Richards. Speaking of Alden Richards, pag-usapan naman po natin. Ito po yung latest post ng A B S C B N, Kapamilya Network, na siyempre, kumbaga kung ito yung makikita mo, talagang masayang masaya ka. Hindi po ba? Kasi yung iba hindi umabot ng ganito karami, yung thirty-one million views sa tatlong araw lang. Kasi yung iba, ten million, hindi po ba? Yung five Breakups in a Romance, tapos yung ano ni Alden, di po ba, A Mother's Son Story, medyo umabot din po siya, kaya lang hindi siya ganon kabilis. Hindi siya ganon ka, kumbaga, kainit. Kasi sabi ko nga po sa inyo, ang Hello Love Again talagang nag, nag-click na yan. Talagang tumatak na yan sa mga viewers, kaya lang bitin, po ba? Kaya yung iba nag-iisip, baka ganun din naman ang istorya nito. Baka bitin din tayo sa part two. Baka dumating yung point na hindi naman siya ganun ka tindi, di po ba? Kaya nga sabi ko sa inyo, may mga bagay-bagay po na ang kagandahan sa lagi kong pinapaliwanag at sinasabi, nabibigyan ko po kayo ng update, nabibigyan ko po kayo ng ganap, lalo na po pagdating kay Alden Richards. Tapos ito pa po yung pinaka-issue na KathDen. Huwag po kayo maniniwala. Kahit papaano ngayon, napapaisip na rin yung mga ibang KathDen fans. Kasi nga po, yung mga gigs ni Kathryn, ibang lalaki po yung kasama niya. Karamihan po, kumbaga masasabi natin mga Yung tipong, yung ibig kong sabihin mga ka-AlDub na talagang bigatin po ba? Kaya nga po yung iba nagtataka, eh ba't pumapayag si Alden Richards at pumapayag si Kathryn ng ganyan? Hindi niya ba nirerespeto si Richard Faulkerson? Gaya nga po ng sinabi natin, wala naman po talagang relasyon kasi una sa lahat, kung meron po <clears throat> na relasyon si Alden at si Kathryn, may malilimitahan. O, kahit sabihin na natin, hindi private, malilimita, malilimitahan yung galawan ni Kathryn na ganito, ganyan, et cetera, et cetera. Di po ba? Wala eh, tuloy-tuloy pa rin po eh. Kaya nga sabi ko sa inyo, may mga bagay-bagay po na bago po kayo maniwala, tignan nyo po muna. Hanapan nyo ng ebidensya at resibo gaya ng ginagawa kay Mister Destiny. Gaya ng mga ginagawa nila sa akin na hahanapan talaga ako, hindi talaga yung tipo na, hindi, maglabas ka, magpakita ka, sabihin mo magkasama sila Maine si Alden, maglabas ka ng resibo, picture, yung gigisahin ako para lang maglabas ng mga resibo. Pero pag sila, hindi na kailangan, wala nang kailangan pang resibo, basta pagpipiestahan na, talagang pag-uusapan na. Yan ang pagkakaiba po ng mga ina-update nila sa mga ina-update natin. Ako, one hundred one percent bumabase tayo sa mga nagiging reaksyon at sa mga nagiging komento. Di po ba? Lalo na nga po dito sa Hello Love Again na sinasabi ng iba, baka ganun din, baka bitin din daw po. Pero ako, hindi ko to pinopromote, ha? Gusto ko lang po maging updated po kayo. Gusto ko lang lahat ng mga kaganapan, alam po ninyo. Well, hanggang dito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mister Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDubnation na nagmamahal kina Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin ha, sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.